Galing ako mga idol sa Lucena kanina at doon na aking biyahe mga idol. At napakaganda mga idol dahil nga mga idol, bumili ako ng tuyo. Papakita ko sa inyo mga idol yung mga nabili ko mga idol at napakamura mga idol. Ito mga idol, ang aking nabili mga idol na tuyo mga idol oh. Nakita nyo to mga idol oh. Ayan oh. Mm, tuyo yan mga idol. Ayan, napakamura lang doon mga idol sa Lucena mga idol, sa Fishport. At ito mga idol oh. Ito yung tuyo mga idol na flying fish. Ayan oh. Mm, yummy nito. Alam nyo mga idol, ang katapat niyang kamatis. At ito naman mga idol, dito talaga ako mga idol na mangha. Kasi mga idol, napakamura niya talaga mga idol oh. Alam nyo mga idol, talagang yung presyo dito sa banda sa may amin, halos triple mga idol. Napakamura talaga mga idol. Ayan oh. Oh, tingnan nyo mga idol oh. Ayan mga idol oh. Ito mga idol, kung tawagin ito mga idol ay galunggong na babae daw. Dito naman, galunggong na lapad. Kung tawagin naman ng iba. At ito naman mga idol oh. Nakita nyo ito mga idol? Oh. Napakamura mga idol. Napakasarap bumili dun mga idol. Kaya babalik-balikan ko talaga na ang Lucena mga idol. Pang ilang beses ko na rin dun mga idol bumili. Pero mga idol, ito yung nag-agaw pansin talaga sa akin tong dalawa na to mga idol oh. Ito kasi nga mga idol, talagang mapapawaw ka talaga mga idol sa sobrang mura niya mga idol. Kasi mga idol, pagdating na dito mga idol sa parteng Laguna sa may amin, halos mga idol ay triple talaga mga idol ang presyo niya. Ito mga idol oh, galunggong na babae daw to mga idol. Pero naman ang tawag ko dito mga idol ay galunggong na lapad. Ayan oh. Ito mga idol yung ano, galunggong na bilog mga idol kung tawagin. Ayan. Ayan mga idol oh. Pero mga idol, ang kagandahan nito mga idol, hindi siya maalat. Ito, isa rin to sa pinakagusto ko mga idol na itong flying fish mga idol. Kasi ito mga idol, iniihaw ko to. Tapos may kamatis mga idol. Ayun, napakasarap mga idol. Kaya swerte-swerte ko kanina mga idol. At doon na, doon ang aking biyahe kanina sa Lucena.
Yeah.